Hi guys, kumusta na kayo? Ngayon, naglalakad kami, papunta kaming ano, tabi tayo baka <laughs> masagasaan tayo. Papunta kami ngayon sa ano, sa Alfamart. So ngayon, napag-isip-isip ko na maglalakad. Maglalakad na lang kami kasi kita mo naman sa katawan, oh, ang laki na, oh. Wala nang exercise. Hi guys, kumusta na kayo? Ngayon, naglalakad kami, papunta kaming ano, tabi tayo baka <laughs> masagasaan tayo. Papunta kami ngayon sa ano, sa Alfamart. So ngayon, napag-isip-isip ko na maglalakad. Maglalakad na lang kami kasi kita mo naman sa katawan, oh, ang laki na, oh. Wala nang exercise, kaya ayun. Lalakad. Pero malapit lang naman to sa amin. Siguro mga malapit lang. Eh ngayon, kasama ko ang aking kapatid. Say hi. Yan. Bunso namin yan. Parehas daw kami ng mukha. Ewan ko kung magkaparehas ba kami ng mukha. Parehas din nakasalamin. Ha? Hinihingal ako. Nakakahingal pala maglakad, guys. Oh. Ito, may dala kaming face shields. Pero hindi pa namin sinusuot. Kasi nainitan ako. Sobrang init. Yun. Pero pag sinusuot yan, oh, ganun lang naman yan. Medyo may salamin pa kasi ako kaya <laughs> wala na, <laughs> hindi na, nagmo-moist na. Pero habang wala pa, ganun lang naman yan. Saan na ba tayo? Yun, ito yung aming paligid, paligid, paligid. Ayan. Nakakahingal siya. Medyo nakakahingal, pero okay lang. Ayan, may mga sasakyan. May kakailanganin lang tayong bibilhin doon sa ano, kaya naglalakad tayo. Pero nakakahingal pala, no, ko. Kahit hindi mabilis ang lakad, nakakahingal pa rin. Ha? Pag mataba na talaga, nakakahingal na. Comment down below pala kung may mga tips kayo, paano pagpapapayat. Kasi, ayun. Nag-exercise na ako dati, lahat-lahat, nag-zumba na, hindi pa rin pumayat.
Abot pala siya dito.
Hmm?
Tricycle sa atin.
Yan. Medyo pinapawisan na tayo. Pawis na pawis na ang lola. The small and the large.
Ano, laro lang,
<laughs> Nagmo-moist na yung ano ko. Adaplin sa eh. Daghan na lagi jeep, no, ani?
Saan ba yun?
Wala kasing, pero timan eh ang saan tayo dumaan.
Ewan ko nawa.
Timanan. Wala ka?
Nawa pa ko.
Straight, straight lang yun eh.
Ano nga
Straight lang.
Tapos yun, ito na yan.
Ha?
Ito na yan.
Oo.
Lapit na pala.
Ayan. Straighten mo lang. Madali lang eh. Paikot-ikot lang kasi.
Ano, nanggawas na yung kagawa na.
Ha? Ayan, ganyan lang, palabas lang. Di ka na mawala. Unang ikot lang doon sa ano, doon sa amin.
Doon Oh.
Oo. Tapos, yun na yun. Mamaya na kami magsuot ng ano, ng face shield pag nandoon na sa ano. Kasi sobrang di na ako makahinga. Mapawis na yung ano ko. Ano na nangyari? Ikaw, kaya pa?
Okay pa.
<laughs>
Hindi ko pa
Stop nga muna tayo. Ano na nangyari sa face shield ko?
Malapit na kami, guys.
Anong ganyan ang tagyan?
Hapit na mi moabot. Tambok kaayo na o kaya naglakaw. Pwede raman unta mi mag-tricycle pero
Asa man ano? Left, right.
naglakaw na lang mi. Magmo-moist akong eyeglass o sa ginhawa ba, no?
Oh, dito nga ako dyan.
Ganun din sa'yo? Kaya pag maguan pa ko, mag-facial pa, sobrang ano, sobrang init.
Dapat tumawid na tayo, no?
O, dyan. Yan lang, oh, ayan na. Alpha na. Alpha na yan.
Kaya nga, lapit.
Ayan na, oh, malapit na, oh. Alpha na. Hapit na mi mo abot. Ha. Pero hingal pa rin. Hingal, hingal. Ito na yung paligid namin, oh. Hapit na. Hapit na moabot. Hapit na mi moabot. <laughs> Ah!
Nilingit,
Dapat di ay unta, no, guys. Buntag mi mulakaw. Yung maaga para parang pinaka-exercise na rin. 'Di ba? Nakakahingal. Siguro mga 5 minutes lang na, 5 to 10 minutes tayo naglakad.
Oh, ganyan.
Ayan na, oh, Alpha na. Ito oh. Sobrang lapit lang. Akala mo lang ano, malayo. Andito na kami, dito na kami guys sa Alpha.
Ah, meron din barbecue, barbecue, daddy.
Diyan, likod sa Alpha. Ha?
Barbecue, barbecue.
Yan, ari ito mo agi kay. Lapit na kami, malapit na. Lapit na. Yan, dito na kami guys sa Alpha. Ay, ang singot to. Dito na kami. So, papasok na kami. Bawal na ata doon sa loob. Sige. Mamaya na ko ibalikan. Bye! Ngayon, andito na tayo ngayon sa ano, sa Alpha Mart. Pinagsuot nila tayo ng ano, ng face mask. Init. Ay, tambok na besh.
Masarap pa talaga.
Oh.
Ah, meron din mini. Ito na lang kay malaki.
Coffee pala din. Len! Len! Dali.
Ano ba yung sabi ni ano dito sa ano? Dapat kuha din ako ng isa. Sa akin. Energy, where's the energy?
Energy. Sa akin, ano, yung
Ang Bear Brand. Ah, dito energy.
Sino? May tumatawag. White sugar. Wash. Len. Ah. Ah. Ah, ah. Mamaya na ulit, guys. Mamimili muna kami. Kailan ba ang expiration dito? Ah, pwede pa October. Ang favorite ko to. Yun yan ang napamili natin. Size. Size nito. Walang expiration dito. Ito, favorite ng anak ko to. Chicken nuggets.
Ay, Yakult. Bili ko pala yung anak ko dito ng Yakult. Gusto niya to. Tapos ka na? Sige, sige.
A few moments later.
Ngayon, tapos na ako. Inaantay ko lang yung kapatid ko. Wala pa, kaya antay-antay muna tayo. Tapos, parating na rin yung sundo pala namin. Lang, besh.
Okay lang.
<laughs> Nagkamalisod na nagikaday. Ha?
Ano talaga ang life?
<laughs> Kalisod kaday.
Hala, naulan na.
Labaw po ko day, nagkamalisod po ko day. Dali na day, kaya tong sundo day.
Asa naman?
Doon sa ano. <laughs> Sorry, di kita matulungan kasi ako po, labaw po kung nagkamalisod. Oh. Dito siya. Dito na yun eh. Nakita ko yun eh. Pahangin siya. Ha? Hindi, nakita ko yun. Nagpahangin. Uy! <laughs>
Oh,
Ano nangyari? <laughs> Andito na yun eh. Nakita ko siya dyan oh, kanina. Saan na ba yun si Bong? My goodness. May ulan pa naman.
Saglit lang, saglit lang.
Diyos ko. Ito yung sinasabi guys na ano yan?
Wala na, ulan na.
Saan tayo pupunta?
Ewan ko, saan na ba si boss? Tawagan mo nga, Ann.
Sige, tawagan ko na nga. Dito na nga muna tayo. <laughs>
Wara guri. Wara guri, Ann. Di sama-sama mo sila.
Ito na. Naabutan na kami ng ulan, guys. Ayun! Ito na sundo namin. Ay, ulan. Buksan mo na. There you go.